Alam niyo ba ang tutubing tubig o yung tinatawag na Ephemeropatra or mayfly? Isa siyang uring tutubing tubig. Tulad nga ng nasabi ko, twenty-four hours lang pala ang buhay niya. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at talagang na-curious ako sa buhay ng tutubing tubig. Paano kaya kung ang lahat ng tao ay twenty-four hours lang nag-e-exist sa mundo? <laughs> Sobrang iksi, di ba? Pero ang tutubing tubig ay mahalaga sa ma-, lahat ng anyo ng tubig, no? So, alam naman natin na lahat ay merong role or silbi sa ecosystem natin. Tulad ng tutubing tubig, they make sure na ang quality ng tubig ay malinis. At they live there kasi rich ang oxygen sa, sa, sa ano, no? So, sila ang nagpapanatili para hindi magkaroon ng lumot, kinakain nila yon. And then sila rin naman ay nagkakaroon din or nagiging breeding or pagkain din ng iba pang mga lamang tubig, no? Lamang tubig. So ito yung halaga ng tutubing tubig. Kung sila may halaga in twenty-four hours, kamusta naman kaya tayo bilang isang tao? Bilang isang tao, meron din tayong purpose, no? At marami naghahanap, ano nga ba talaga ang purpose nila sa buhay? Kadalasan ng iba, eh, hinahanap yung soulmate nila, hinahanap nila yung kanilang tadhana o yung life partner at focus. Totoo na they give us inspiration para mabuhay, pero huwag po tayo magkakamali. Hindi yun ang purpose. Hindi kayo isinilang sa mundo para lang magjowa, no? To be honest, paano nga ba? Ano nga ba yung life purpose? Tinuro natin sa Hilot Academy Binabaylan na ang buhay natin ibinigay sa atin for us to exist, para umiral. Yun nga eh, we exist. And then, it is our choice kung ano ang gagawin natin. Pero bukod sa pag-exist, sa pag-iral, ang una natin nakikita is ang paglago, no? Paglago. We grow, we expand. Tanungin niyo po ang inyong sarili, are you growing? Lumalago ba kayo? Oo, malaki ka na eh. From this to this, di ba? Parang hindi naman, sobra naman, no? Pero, yun po, ang layunin natin sa buhay is para lumago at umunlad. Ang tanong, maunlad ka na ba? Yan, ito yung mga parang life, ano eh. And then, the reason why kung bakit ako interested dito sa Mayfly, kasi nga, ilang kembot na lang, ilang araw na lang, is magpapalit na naman tayo ng kalendaryo. Tayo ay papasok sa buwan ng Mayo. So May first, piyesta ng Encanto yan na. And then, yung unang patak ng ulan is sacred siya sa buwan ng Mayo. Ngayon, mainit-init pa rin ang sinasabi ng social media.
Ah, nararamdaman naman natin bandang tanghali, pero ngayong umaga is may hangin, medyo sariwa, malamig-lamig. No? Alam natin na magbabago na ang buwan. I hope na nanotice nyo rin po iyon. And then at the same time, ang, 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 ang nais kong sabihin sa inyo is pagpapahalaga sa inyong purpose sa buhay. Ano nga ba ang purpose natin sa buhay? No? Actually kasi second recording na ito, yung first recording ko ang haba nasa twenty minutes, eh hindi po siya hindi po siya pala na-capture yung voice. But anyway, so ang ating layunin sa buhay, no, is to exist. Ang first activity na ginawa sa atin paglabas na paglabas natin sa puwerta ng ating nanay ay pinaliguan tayo. The nurse, midwife, o manghihilot ay nilinis tayo, pinaliguan tayo. So cleansing is very important for us to start our activities para ma-enjoy natin ang buhay. And the next activity na ginawa sa atin ay inilagay tayo sa suso ng ating magulang, sa breast ng ating nanay, para kumain. Mahalaga ang pagkain sa atin, no? Dahil yun yung pinakaunang-unang activity na talagang we participate. Kasi nung pinaliguan tayo, hindi tayo nag-participate nun. Dinala lang tayo ng nurse midwife at pinaliguan, pinunasan at pinaliguan, no? Ayaw natin yata nun. But anyway, doon kasi sa prosesong yon, sinecure nila kung buhay ba tayo. Uh, parang iniisip ko, baby ako ah. <laughs> No? I think, dahil kasi natutunan ko, sinusundot sa puwet, tinitignan yung ilong, yung bibig, tapos pinapalo para umiyak. Then after that, ibibigay tayo sa ating nanay para kumain. At yung pagkain na yon, kung makikita niyo yung activity na yon, no? Yung pagkain, it nourishes our body. But to be honest, ang nakikita ko dito, ito yung first sign, act of love that the mother share herself. Yung sarili niya, ibinigay sa kanyang anak para kumain ng gatas na nagmumula sa kanya. How so wonderful na lahat tayo ay may nanay. Yung nanay natin, ibinigay niya ang kanyang sarili. Lahat tayo. I don't know kung nakapag-breastfeed ka. Kasi pag hindi ka na-breastfeed, tsupon ka agad ang ibinigay sa'yo. Ang magulang mo yung hayop kung sino ang pinagkunan ng gatas. But breastfeeding is best for babies. Sabi nga nila, pati kay daddy. <laughs> Anyway, no, best din daw kay baby. And it is still best, no? It is still best. Pero ilang taon siya dapat i-breastfeed, no? I think one year, two years, iba. Minsan three years pa nga, no? Pero iba pa rin ang sustansya na nagmumula. Kasi hindi naman yung nutrients, uh, literal na nutrients nandun. Although it's very nutritious, but it is the act of love. It is the love of care. It, it yung breastfeeding, it, uh, it feeds the soul.
of the baby. Kaya nga kung ikaw ay nanay, no, habang ikaw ay nagpapasuso, be careful on what you eat kasi isinishare mo ang nutrients mo sa iyong anak. Sinishare mo ang nutrients mo sa iyong anak na manunuot sa katawan ng tao na hanggang sa kanyang paglaki ay madadala niya. So it might also involve how the person grow, ano ang pananaw niya sa buhay, paano niya i-handle ang situation. Usually tayo mga tao, lagi natin gusto may kakampi, may kasama. Tulad ng minsan binully ako sa Facebook, no? I just share a post at sinabi niya na na Islamophobic ako at puno ng hate, et cetera, et cetera. So okay, I responded politely. I offended by my post. Hindi pa siya natuwa. Nagsama pa siya ng ibang tao to bully me and to attack me. So ang ginawa ko, blinak ko na lang sila kasi yun naman ang karap kalayaan at kapangyarihan natin sa social media. I don't need to defend myself. Wala naman po akong sinisirang tao and I just shared a post, no? But then, check nyo na lang aking Facebook post para makita nyo. Pero hindi nyo na makikita yung nambubuli sa akin, no? But anyway, yun. So mahalaga, o parang tayo, naghahanap tayo ng kakampi, ng kasama sa buhay. Kaya nga, ngayon, gusto nyo, eh, uh, eh, maghanap ng jowa at it matters to you na yung jowa na yon is bumalik sa'yo. Pero ibang usapan yan. Ibang usapan natin, no? Sa ibang natin pag-usapan yan. Pero dito, yung kasama sa buhay. Ngayon, ang tao nagiging matatag kung bata pa lang siya, eh, well-supported, well-fed siya ng kanyang magulang. And I think ako yon. Siguro ako nga yon. Dahil kasi naalala ko, nung bata ako, yes, breastfeed ako at winin ako ng nanay ko noon. And then, nung lumalaki ako, even pizza box kinakain ko. I love pizza. Kaya ang nanay ko nag-aral magluto ng pizza para meron kaming unlimited pizza sa hapagkainan. Naalala ko lang yung kabataan ko, no? So malapit na kasi birthday ko, mga kalahi, no? So yun. Uh, anyway, ang focus natin dito is yung ating paglago, ang ating buhay, no? And from that food, we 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 live. Dahil kasi pinagkukunan natin ang pagkain, pinagkukunan natin siya ng lakas. At nung lumalaki tayo, no, parang sinasabi ng nanay natin bago tayo, o isipin niyo guys, nasa elementary days kayo. Ano bang ginagawa niyo nung elementary days? Pagkagising sa umaga, ligo kayo. Tapos sabi ni nanay, oh, kumain ka ng almusal because nanay prepares the food on the table. Diba? Merong saging, may sinangag, may tinapay, may itlog, may hotdog, may tuyo, et cetera, et cetera. No? Um, excited ang nanay ko every time na naghahanda siya ng umaga. Kaya kung gisingin niya kami, is ta- mega talak, <laughs> mega talak. At magagalit pa ang tatay pag hindi pa kami bumangon at kumain.
Dahil kasi malilate sa eskwela, no? So, so laging sinasabi ng nanay ko na kumain muna. Ang almusal, ang pinakamahalagang meal of the day, dahil dito bibigyan ka ng lakas para yung pagkain na yan mako-convert into energy that you will be able to absorb the knowledge that we are going to learn from the school, from our school, no? So, kain ka, at madalas naririnig ko, ito ay nag-uugnay talaga sa pag ating pag-iisip. Kaya nga, yung solar plexus natin, kung titingnan nyo, kulay yellow, is connected sa Mongol, <laughs> sa Mongol na lapis, yellow din. It connects to our brain, no? Although, maaring ito yata ang brain natin, nasa sikmura yata natin, no? Uh, pag-aralan natin maigi yan sa, sa ating psychism workshop or psychism seminar. So, psychic, magkakaroon tayo, ibabalik ko ulit yung ating mga activities na yon very soon. Abangan nyo lang po. So, yung pagkain natin, it strengthens us, no? It feeds us. Kaya, isipin natin kung anong pinakakain natin. Kung ang nanay, sa baby, pinakakain niya ay gatas ng kanyang ina, yung gatas ng ina, pero ang nanay naman, isipin nyo rin kung anong klaseng pagkain ang kinakain nyo. Make sure that it is a life-giving food. No? So, sa life-giving food, ano, yes, we are not strictly vegetarian, we're not strictly na carnivorous. Um, um, meron tawag doon eh, um, basta nakalimutan ko anong tawag doon na yung balance na gulay at saka karne. So, we have to be balanced dahil lahat ng iyan ay maaring maging source of energy for us para makakilos at makapagtrabaho. And to be honest, ang aking nakikita, no, sa pamagitan ng pagkain, ang nagre-react doon is yung ating kaluluwa, our soul, no? It is a food for our soul. Why? Kung sakali mang ikaw ay nagutom, it is an emotion or it is a feeling. Tama po ba? It is a reaction of your body dahil meron ng emptiness sa, sa iyo. Kumakalam na ang tiyan mo. <laughs> So, lalamanan mo siya. At kung nilamanan mo siya, manunumbalik ang iyong enerhiya, no? Pero kung wala ka ng pakiramdam, kung patay ka na, no? Ibig sabihin yung kaluluwa mo ay umalis na yung sa, sa iyong katawan, kahit na anong pagkain ang ilatag sa'yo, hindi mo na maibubuka yung bibig, hindi ka na makakapag-chew, nguya-nguya, at hindi mo na rin malulunok yan dahil kasi wala ka ng buhay, wala ka ng lakas. So, yung lakas natin ay nanggagaling sa Espiritu. It is the Spirit that give us life. And that life is a gift of God na dapat nating pahalagahan. Tulad ng May Fly, twenty-four hours lang, they enjoy. They enjoy their life. Pero ikaw, anong ginagawa mo sa buhay ngayon? Ini-enjoy mo ba? Pero ano ang nagiging contribution mo sa mundo? Ano ang purpose mo sa mundo? Kaya nga mga kalahi, pag-isipan natin bawat galaw at kilos natin na sana magkaroon ito ng saysay, magkaroon ito ng halaga. Kasi ang buhay natin, tulad ng may, may, mayfly, twenty-four hours, hindi natin alam kailan tayo mawawala. Ipagpasalamat na lang natin na tayo buhay pa ngayon. And this life is a gift of God. No? It is a gift of God na dapat nating ipagpasalamat. At dahil dyan, let us look forward in the future. Let's move forward to the future dahil kasi ang ganda ng ating kinabukasan. Maganda nga ba? Sino magpapaganda ng ating kinabukasan? Kundi ikaw. Ikaw lang, oo, ikaw lang. Alamin mo ang silbi mo sa buhay. Ang silbi natin ay to exist. Ngayon, yung existence mo, anong gagawin mo? Your existence, you, di ba, you make activity so that you could have an experience. And that experience, pag nag-move forward tayo, ay magiging memories. Maganda sana gumawa tayo araw-araw ng happy memories. At ito, itong vlog na to, will become a happy memory for me in the future. Na makikita ko, ito si Apo, mukhang tanga, araw-araw nagsasalita sa video, wala namang kausap, wala namang nanonood, wala namang comment na nagre-react sa, sa kanyang video. E tuloy-tuloy pa rin for one hundred days. It doesn't matter for me if you like my video, pero kung pwede naman, pwede kayo mag-thumbs up dyan. At kung pwede rin, is mag-subscribe, no? Para makita ko na sa pamagitan ng mga nagdaang araw, meron akong napasaya, napangiti. Dahil kasi pagka wala na ako, you know, hindi natin alam, itong past few days, ang daming namamatay na tao. Hindi natin alam, baka hindi pa ako umabot ng one hundred days. So, maraming salamat na lang kung makaabot. So, let me know kung kayo ba ay nakapanood nito at meron kayong reaction, positive or negative, comment down below and follow me. Hindi pa to tapos, no? Hindi pa tapos yung aking video kasi um, gusto ko po sana magpasalamat din kay Sally Padlan, ang ating kalahi, dahil kasi dahil sa kan nagbigay po siya sa atin ng pang-grocery. Actually, pambili ko ng bigas yon. Maraming maraming salamat dahil ubos na ang aking bigasan, no? Sa mga activities na ginagawa natin araw-araw, ay may mga reactions at na either positive or negative, no, sa ating ginagawa. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy lang tayo sa ating buhay. Ano ba yung ginagawa natin sa buhay? Ano ba ang ginagawa mo para maging um, makabuluhan ang iyong buhay? Ano ba ang gawain mo para makatulong sa ibang tao? Ano ang gawain natin upang mapabuti ang ating mundo?
Sa akin, ito lang po talaga ang, ang gawain ko, mag-vlog. <laughs> Mag-vlog lang ba? Magturo, maghilot, no? At magpayo sa pamagitan ng pagtatawas o tarot reading. At nagpapasalamat ako, hindi ko alam paano niyo ako nakikita. Siguro dahil sa aking kadaldalan, sa pagiging active ko dito sa social media, sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook, eh nakikita niyo ako. At nagugulat din ako sa inyong kakayahan kasi hindi ko alam kung paano niyo nalalaman ang personal phone number ko. Eh, nakakausap niyo ako. Ayaw ko naman kayong tanggihan o ayaw ko naman kayong tabuyan, tabuyan dahil kasi alam ko valid ang inyong mga nararamdaman. Pero guys, kung kayo ay magpapakonsulta sa akin, hayaan niyo po kung suriing mabuti ang inyong buhay. Magsabi po kayo sa akin ng katotohanan kung ano nangyari kasi ayaw ko maging um, one-sided lang. Ang totoo talagang one-sided lang kasi kayo lang ang lumalapit sa akin. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa kabila ng iyong partner, kung bakit ka iniwan at anong reason kung bakit ayaw na sa'yo. So dapat kong malaman ang katotohanan, ano ba ang nangyari? Kung meron kang kasalanan, you confess. You confess. Sabihin mo sa akin ang totoo, anong kasalanan ginawa mo, anong pagkakamali mo, bakit ka inayawan, para magawa natin ng lunas ng solusyon. At sa lunas na to, tanggapin mo kung ano ang hatol. Huwag mong ipagpilitan kung ano yung gusto mo. Dahil kasi inayawan ka na. Inayawan ka na. Kasi kung gagawin natin ang tao, eh mapasunod mo, hindi na po yun gayuma. Hindi, kulang na po yun. Pero hindi ko po gagawin yun. Hindi po natin gagawin yun kasi manggagamot tayo. Kaya huwag mong ipagpilitan na mahalin ka. Gawin mo sa sarili mong kamahal-mahal, kaibig-ibig. Yun ang maaari kong maituro sa iyo. Yun ang maaari maitulong natin sa iyo na baguhin ang iyong personalidad. Pero siyempre, hindi naman magbabago mukha mo. Kung pangit ka, pangit ka. You have to appreciate who you are. No? You, you have to appreciate. Ako nga eh, sa totoo napapangitan ako. Nung unang vlog ko is nasa Saudi ako. At hindi ko talaga gusto yung nakikita ko sa mukha ko. Pero the message is strong. So it doesn't matter kung ano yung itsura ko. So what I do is just sit down, relax, and talk. No? Kinakausap ko ang sarili ko. Ngayon, kinakausap ko. Nakita niyo yung shadow, yung reflection. Mukha akong tanga, di ba? But anyway, um, ito lang po mga kalahi na sana makita natin ang silbi natin sa buhay. Tulad ng mayfly, twenty-four hours lang kanyang buhay. Pasalamat ka, buhay ka pa ngayon. At bukas, tingnan natin kung tayo mabubuhay. Every day, let us give thanks to God. Magpasalamat tayo sa Diyos dahil buhay tayo. At dahil yan, sana gumawa tayo ng mabuti. Anong kabutihan ang iyong gagawin sa mundo para maging kapaki-pakinabang ang iyong buhay?
At yung simbahan gusto nila eternal life. And you can be eternal. Yung maaalala ka ng mga tao sa mundo kahit patay ka na. Anong alaala ang iyong iiwan? Sana maganda. Sana pag patay ka na, ang kwento nila patungkol sa'yo is maganda, hindi yung katatakutan. So hanggang dito na lang, ito muli ang Apo Admar ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam!